For today's video nga mga kayabe ay meron na naman tayo na-discover na isa na naman solid na kainan na talaga naman pagdatikman mo ay mapapashish sira ang diet mo. Ito nga ay hindi tinipid sa toppings at lalong lalo na sahog. Ito lang naman ang isa sa mga ipinagmamalaking luto ng pansit ng mga Bicolano. Kaya kung naghahanap ka ng iba't ibang klaseng luto ng pansit at kakaibang twist ng pansit bato, aba, baka para sa itong video na to. Kaya ano pang inaantay mo? Tara na! Let's go! Hey, what's up mga kayabe? Andirito nga pala tayo ngayon sa Pansit Bicol Oragons Kainan. Located lang naman sila dito sa may eighth Street, corner First Street, Barangay Katuparan, Taguig City. At halos katabi lang sila ng Pascual Bakery at katapat ng Second Avenue. At napagkaalaman nga natin na meron sila dito iba't ibang klaseng luto ng pansit. Gaya na lang na itong pansit sisig gisado na meron topping sa ibabaw na sisig. At yung kanilang pansit bihon na merong ginayat na chicharon bulaklak. At syempre yung kanilang pansit bato gisado. At syempre hindi magpapahuli yung kanilang pansit bato na meron topping sa dinuguan sa ibabaw at itlog. At syempre chicharon. O diba, napaka-solid nun. At konting trivia na lang din tayo mga kayabe, no? Ang pansit bato nga pala ay nagmula ito sa Camarines Sur na meron ditong tinatawag na isang barangay na Barangay Bato na kung saan ay hinango na ang pangalan na itong pansit na to. Kaya siya tinawag na pansit bato. At meron nga pala itong dalawang uri ng pagluluto, isang gisado at isang masabaw. O di ba napaka-solid. Kaya naman umorder na rin tayo at eto nga pala yung menu nila, i-post nyo na lang para makapili kayo. Kaya wag na rin natin patagalin to. Doon na tayo sa pinaka-exciting na part, yung lapangan time na.
Yo, what's up guys? Nandito na yung mga order natin. So kita nyo naman, napaka-solid. At syempre, kasama natin ang isang sa malupit natin vlogger, si Ken Arellano Motovlog. So follow nyo na rin siya guys. So ito, titikman natin to mga solid na pansit nila. Kaya huwag na natin patagalin to. Lapangan time na!
So yun guys, tikman natin tong kanilang ano, pansit combo meal eh, no. Ah, yung pansit combo meal nila eh sa ano, ah, halagang seventy-nine pesos lang. Meron na siyang itlog, tapos chicharon at saka ano, dinuguan. So tara, tikman na natin to guys para malaman natin kung solid talaga to. So unang bite para sa inyo lahat ng mga tropa. So ito muna natin, tikman natin. Yung pansit muna tayo. Ayan, pansit muna. Okay ah. Masarap yung ano niya, ah, pansit pag may halong ano. Yung sabaw ng dinuguan sumama na dito sa ano, ano sa pansit bato. Okay din ah. Solid din to. Talagang seventy-nine pesos, di ka natalo. Ito naman may itlog naman tayo. Ayan. Yan ito ulit.
Solid yung lasa niya. Maghahalo-halo yung lasa nung pansit bato tsaka nung ano, yung dinuguan. Tapos lalo pag may itlog, pa solid, masarap siya. Parang may ibang, may iwang lasa. So para sa akin panalo to, seventy-nine pesos solid na. Tapos may soft drinks man libre yan, ayan oh. Oh, solid do, diba? seventy-nine pesos. Panalo.
Yung pansit, ano, gisado, no?
Yo, yan. So titingnan ko naman sa akin na itong ano, uh, pansit gisado na may sisig sa ibabaw. Ayan. So si ang tawag nila dito ay pansit at uh, sisig pansit gisado. O yan. So tikman natin yung mga yan. So tara, lapangan na.
Ta, kukuha na tayo dito mga tropa.
Unahan mo na pare.
Tapos lagyan natin ng gulay mga tropa, oh. Tapos yung ano pala dito, chicharon bulaklak yung nakatoppings dito. Ito mga tropa, tikman na natin yung pansit canton nila na may toppings sa chicharon bulaklak. First bite, oh. Hmm? Sarap ng pansit ba to? Ay, yung pansit canton. Tapos yung sumasabay yung lasa ng chicharon bulaklak. Tapos yung kikiam, talagang pasado to.
Testingin mo naman yung suka nila dyan pare kung pwede.
Ito yung suka nila. Ito yung suka nila mga tropa, yung ano, sukang Bicol mga tropa. Talagay natin na may ano, suka.
Oh, napakamabisa niyan ah.
Puro sili daw to, sabi nila eh. Pre, tikman natin mga tropa.
Mabisang mabisa yan.
Hmm.
Solid, solid.
Sobrang solid. Ang anghang ng suka niya, tapos malasa. Tapos bumagay siya sa pansit canton gisado. Talagang panalo to mga tropa. Bigyan ko to ng sampo para sa inyo. Hmm?
Yay.
Ikaw naman, Lods, anong lasa ng ano mo dyan?
Testingin natin to guys to. Ayan. Testing natin, lagyan natin ng suka to.
Hmm?
Tamang food trip lang tayo dito mga kayabe. So tikman natin to. May sisig to sa ibabaw. Ayan oh.
Lasa pre.
Solid, masarap. Lalo na pag may suka. Parang nag, ano, parang nag-iiba yung lasa ng pansit pag may suka. Dayuin nyo to, huwag yung palalampasan, solid, promise.
So para sa akin, sobra ko na-enjoy yung pansit nila. Napaka-solid, napakasarap. Lalo-lalo na pag may suka. So yun, dayuhin nyo to. Yung suka nila, sa mga gustong umorder para matikman to, P M lang kayo sa page nila. So hanggang dito na lang. Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye!